For today's video guys, meron na namang bagong update ang Messenger at hindi lang isa kundi dalawa. So kung hindi pa updated ang Messenger nyo, i-update nyo na yan. Ang isa dito ay pwede nyo nang alisin ang end-to-end encrypted chats at ang pangalawa naman ay ang memories. Yes, tama. Meron ng memories sa Messenger. Ang galing, di ba? So start na tayo guys. Unahin muna natin ang kung paano alisin ang end-to-end encrypted chats. So una, punta kayo sa Messenger. Tapos i-click nyo ang three lines sa taas. Tapos may settings icon sa taas, i-click nyo. Tapos scroll down kayo. Makikita nyo sa baba ang professional settings. Tapos i-click nyo. Dito naman, i-turn on nyo lang ang messaging tools. Tapos, ito ang lalabas. Get messaging tools for professional mode. Next, i-click nyo ang continue. After nyan, ito ang lalabas. How messaging tools affect your privacy. Once you turn on messaging tools, new chats won't be end-to-end encrypted. So once na na-turn on nyo na yan, from now on, lahat na marireceive nyo ang bagong message or chat ay hindi na siya naka-end-to-end encrypted. Take note guys, yung bagong chats lang po ha na marireceive ninyo. So ibig sabihin, yung dating chats na naka-end-to-end encrypted ay ganun pa din. Naka-end-to-end encrypted pa din yon. Kaya i-turn on nyo to para yung mga bagong chats na marireceive ninyo ay hindi na naka-end-to-end encrypted. So i-turn on nyo lang. So next, dito naman tayo sa pangalawang update, ang memories sa Messenger. So back muna tayo. Sa Facebook guys, merong memories. Siyempre, sa Messenger meron na din. Ganun pa din ang gagawin nyo. So punta tayo sa Messenger. I-click nyo ang three lines sa taas. Tapos settings icon. Tapos scroll down lang tayo. Makikita nyo dyan sa baba ang memories. I-click nyo. I-turn on nyo lang. So kapag na-turn on nyo na yan, yung mga memorable moments ninyo sa mga message or chats ay magbabalik. So hindi ko lang sure guys kung ang magbabalik talaga ay yung mismong chats or baka yung mga videos or picture nyo lang sa Messenger. So bago pa lang naman to, tingnan na lang natin. So yun lang guys. Please like and share kung nagustuhan nyo po at nasundan ninyo. At pasubscribe naman, pakipindot na din ang notification bell para updated kayo sa next upload ko. Thank you for watching!